Isang mapagpalang araw ulit ng Lunes, mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka, kamais, kagulay. Kamusta po kayo guys? Ayan, so andito po tayo ngayon sa kubo at namimitas po tayo. Kasalukuyan po namimitas ng talong at saka ito yung napitas natin na ampalaya. Masarap na pangpakbet. Ayan guys, so nagpipitas po tayo ng talong at ayan po. Kasalukuyan din tayong nagpapatubig dahil gawa ng sobrang kwan na, wala nang ulan. Wala pong dumarating na ulan, wala pong ambon o anuman. So hamog na lang siguro, yun na lang sa madaling araw. Ayan po, dito po tayo sa may tanim natin na papaya at so andito po tayo sa tabi ng yan, yung bahay ng kambing. Andito po sila, nakapastol po sila sa baba. Ayan yung papaya natin. Naantay lang natin na lumaki-laki pa para ibenta natin, pang sustain po natin sa mga expenses natin sa especially gasolina po. Gasolina sa pagpapatubig at pa-labor, manpower. Ay, si Pidnap, nandun ba siya? Ito, kasalukuyan po tayo dito. Ito yung papatubig natin. So guys, yun lang po. Kailangan lang talaga natin i-sustain o i-maintain yung moisture content ng lupa. Kailangan nating i-sustain yung tuloy-tuloy na magkaroon ng pangsuporta sa mga gulay natin sa pagpapabunga, pagpapalaki. Kasi yan po, eh, talagang challenging po ngayon sa mga kapwa farmers po natin. Challenging po yung sitwasyon natin ngayon na wala na talagang ulan na dumarating pa. Kumbaga ilang buwan na po sa amin dito sa Cagayan Valley. Eh, nasa kwan na po, nasa 5 buwan na po yata na minsan may ambon noon pero mga 20 minutes, 10 minutes lang po. Kaya yan, advantage po natin na kahit papano eh meron po tayong pinagkakuhanan ng tubig o water source diyan sa likod ng kanyan, ng puno na yan. Yan po yung ilog. Yun lang po yung isa sa advantage po natin na nagtatanim po tayo ng gulay dito sa tabing ilog, o malapit sa ilog.
So yan guys, so kailangan natin talagang kaharapin o harapin yung challenge sa pagtatanim ngayon o pagpa-farming kasi kapapanghinaan ka ng loob ngayon, eh talagang kwan po, talagang tayo din ang talo pagka nag-quit tayo at natrasan natin yung challenge ng El Niño. Ayan, so ito po yung hinaharvestan natin ng talong. Yung bunga ng talong, eh, naharvestan ko na po ito nung Sabado. Ayun, meron pa tayo na harvest na mahigit isang sako lang po. Kunin natin pa yung pwede pa mamaya. Ayan, si Sanlap nag-harvest ng kamatis. San? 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 Sanlap? San? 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 Harvest mami nga kamatisin? Burasi mami nga bunganan? So yun lang po yung isa sa mga kwan lang talaga natin ngayon. Isa sa mga kailangan nating kwan, hindi lang po yung mayroon kang budget o kung kulang sa budget, mas lalo na po talaga yung challenge natin. Pagkakulang tayo sa budget sa pagpapatubig, pambili ng gasolina, tapos manpower. Tapos yung challenge pa ng, siyempre, yung pagod mo na lagi, lagi kang nagpapatubig. Minsan once a week, twice a week. Pero sa amin, once a week lang po kami nagpapatubig. Minsan pag mayroon kaming ibang trabaho o ibang kaharapin, hindi na po kami nakapagpatubig ng once a week. So once in a 2 weeks na po. So yan po yung mga kailangan talaga nating i-adjust lang sa ating pagpa-farming. Katulad nito, ang kapal na po ng damo. So ito po, sa isang katulad natin na farmer ngayon, eh, kailangan talaga natin ng isang mindset na tuloy-tuloy lang, parang ganun. <laughs> Kailangan natin tuloy-tuloy, ituloy-tuloy yung nasimulan natin. Minsan parang may naririnig po ako na kwento ng iba na yung iba parang nawawalan na rin ng gana na mag-farming kasi aside sa mahal ang binhi, mahal po ang gasolina, tapos wala pang ulan. Kasi ang laki po ng advantage po o ang laki ng tulong kung umuulan. Kung kahit minsan-minsan umuulan lang, eh, ganun talaga. So, sabay-sabay po yung mga challenges na kinakaharap ng mga farmer po ngayon. Nandyan po yung El Niño, nandyan po yung pagtaas ng gasolina, nandyan po yung pagtaas ng bilihin, mga inputs, mga abono, binhi. Idagdag mo dyan yung manpower. So, lahat na po. Tapos dahil sa El Niño, mainit ang panahon, sobrang talagang mas tumaas po yung temperatura. So yun guys. So, pero sabi nga, kailangan maging optimistic po tayo, hindi po pessimist. Yung pessimistic po, yung tinatawag na negative po yung nakikita o yung mga problema. Kundi ang kailangan nakikita na po natin, ang nakikita po natin yung solusyon o yung outcome o yung resulta pagka nagtuloy-tuloy po tayo. So ang mindset po natin ngayon, kailangan consistent po tayo. Consistency is the key. Patience, lahat po yung mga motivation natin na maging mapagpasensya, matyaga, matiisin. Kailangan natin pagtiisan yung ganitong mga sitwasyon o challenges po na kinakaharap natin ngayon. Kung hindi natin haharapin yung challenges, kung magki-quit po tayo, wala pong mangyayari. Tayo din po ang talo. So yun guys, so hanggang dito muna at magpapatubig muna kami. Magpipitas po ng gulay. So hanggang sa susunod na mga video natin. God bless po, mabuhay tayo lahat mga ka-agri. Salamat po.